Ma'am Riza, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Raffy Tulfo.
Medyo nakakalungkot po yung balita pero kami po ay willing na willing, more than willing tumulong. Salamat po sa tiwala sa pagpunta rito. Kayo po ay taga Palawan, ma'am.
Opo.
Pumunta pa kayo rito para sa mama niyo.
Opo. Opo, sir.
Okay. Ano po yung sinabi ng doktor?
February po namin nalaman po na, ay February po kami nagpagamot, start po sa Palawan po, nagpagamot po kami.
Saan po kayo sa Palawan, ma'am?
Sa Kamuning po, Puerto Princesa City po.
Puerto? Yes, ma'am. Alam ko po yan. Sige, okay.
Opo. Tinapat na po kami ng doktor, sir, na wala na daw pong lunas ang karamdaman ng aking ina po. Masakit po sa akin, sir, na bilang anak po na gusto pong ilaban pa po yung kahit po mahirap po kami na magawan po ng paraan po na gumaling pa po yung mama ko. Pero po, tinapat na po kami ng doktor na ano po, wala na daw pong lunas yung sakit ng mama ko po late.
Ibig sabihin, tinaningan na po ng doktor.
Late. Opo.
Okay. So, ngayon, nandito po yung mama mo, sasamahan niyo pa uwi. Pauwi na kayo ng Puerto.
Opo, pauwi na po.
At kailangan niyo po pamasahe.
Opo.
Walang problema, ma'am. Eroplano, ano pa pong kailangan niyo?
Gusto ko po na assurance po na gusto ko pong makauwi po agad ng mama ko kasi po ang hiling niya lang po makita niya po yung tatlo ko pong kapatid at mga kaanak po namin sa Palawan po.
Sige, ganito gawin po natin. Nakikinig po yung office ko ngayon. Yung first available flight tomorrow, nasa po yung mama niyo ngayon?
Nasa Malabon po.
Sige po. So, kami na pong susundo, pati kasama po kayo. Ilan po kayo pauwi?
Papa ko po, tsaka yung kapatid ko po na bunso, tapos ako po.
Ilan po kayo? Apat.
Opo.
Sige po, apat po kayo. Ibilang ko po ng ticket papuntang Palawan po, first available flight. Pati reimburse ko rin po yung pamasahe niyo papunta rito. Sige po.
Salamat po.
At dadagdagan ko pa po. Meron pong nag-donate ng $200 US. Ito po yan.
Si Ma'am Sophie Hatakinaka.
Si Ma'am Sophie Hatakinaka.
Hatakinaka. Opo, siya po ay na-ere po natin noong August 5 kung saan siya po ay nag-claim ng bag na isinurrender po sa atin ng isang taxi driver po.
May nakapulot.
Opo, siya po ang...
May lamang dolyar.
Yes po.
Okay.
Opo. Ngayon, nag-donate po siya, Idol Raffy, ng $200 po sa atin dahil gusto nga po sana niya na maibigay ito.
Ayun si Ma'am Marisa pala sa telepono, ano?
Opo.
Ma'am Marisa, magandang hapon, Nay.
Kagawad, salamat po.
Okay. Nay, andito pong anak ninyo. Okay.
Opo.
Okay. Sige, kami po, unang-una ay nalulungkot dito sa balitang yon na sinabi po ng anak nyo.
Magagawa po namin, magdasal pa rin po, and then yung pong pamasahe niyo pa uwi, lahat po kayong apat pa, si Sir, si Ma'am Riza at kapatid niya, sasamahan po namin kayo pa uwi.
Pwede po ako maghahiga sa plane, hindi na po ako makaupo.
Airplane, sige po, ang gagawin ko po, kukunan ko po kayo ng business class. Kasi pag business class po, pwede kayo makahiga, medyo makaka-stretch kayo. Kung wala pong business class, kukuha po ako ng yung sa economy, yung dalawa o tatlong upuan na pwede kayo maka-stretch.
Yun nga po.
Bahala na po yung staff namin ang magdidetermine na niyan. Basta't kayo po ay sisiguraduhin ko na komportable po ang pauwi nyo sa aeroplano. Okay.
Salamat po, Kagawad.
Opo.
Oo, o Senator.
Yes, ma'am. May gusto kang sabihin sa mama mo?
Gusto ko na rin po makauwi. Matagal na po ako dito sa Maynila. Akala ko magkakaroon ako ng lunas sa sakit ko. Yun pala, wala.
Dasal-dasal lang po tayo.
Oo nga, sabi ko nga sa Panginoon, kaligtas lang ako sa sakit kong ito, magasalba ko sa Kanya habang buhay.
Ma, ito na ma, pangarap mo, di ba makasama yung mga kapatid ko? Ito na po. Kailangan mo pong maging malakas, ma, kahit na months na lang po yung pagsasama natin, ma. <laughs> Ilalaban ko po, ma, na makasama ka. Alam ko po, marami po akong mga pagkukulang sa'yo, ma, kasi marami po akong pagkukulang, ma, pero alam mo po kung gaano kita kamahal, ma. <laughs> Sinagot ni Lord, ma, lahat ng prayers natin na makauwi. Kahit mahirap po tayo, ma. <laughs> Pero ma, ginawa na natin lahat. Kailangan magpalakas.
Sige. Ma'am, bukas po, first available flight, kayo po uwi sa Palawan. Pangako ko po, business class kayo para makapag-upo kayo ng komportable. Kung wala ng business class, puno na, kukuha ko ng economy na tatlong upuan, ukupahin nyo para kayo po'y makahiga. Kakausapin na lang po yung mga flight crew, okay? At magbibigay pa po ako ng bonus pag pauwi nyo. For the meantime, ito, Ma'am Riza, ito dinonate, di namin makontak. Sino yung nagbigay sa atin ito?
Si Ma'am Sophie Hatakinaka, Idol Raffy.
Hindi natin siya makontak. But anyway, tanggapin niyo po ito $200. Yan po ay donation. Pero hindi pa po kasama dyan yung pamasahe na pamasahe namin kayo. Tapos yung reimbursement yung pagpunta nyo rito. At meron pa akong bibigay ng mga allowance. Okay? Yeah.
Ma'am Sophie Hatakinaka, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin.
Attack. Yes.
Malaking halaga po ito po para po sa mga kapatid ko po nag-aaral po, tsaka sa mama ko po sa tuluyan pong papagamot niya po sa Palawan ko. Kung makauwi po kami.
Ayun.
Salamat po.
Sige po.
Tuloy po natin pagdasal. Come what may, kailangan pa rin natin Panginoon kahit na may taning na we really need God to guide us, to console us, to comfort us. God is everything. Yan po talaga. You believe, tama, Ma'am Risa? Yan yon.
Opo.
Sige, huwag tayong bumitaw kay Lord. Okay. Sige, punta ko kay Odette. Bubuhos po ako ng tulong sa inyo. Lahat po ng klase ng tulong. Tuloy-tuloy po ang aming pagtulong. Okay? And then kukunin niyo po yung number ni Odette para kung ano man po yung mga susunod na mga kailangan ninyo, huwag kayong mag-atubiling tumawag. Kami na pong bahala.
Sir, maraming maraming salamat po.
Sa lahat-lahat. Sige, walang anuman po.
Kabutihan niyo po.
Walang anuman po, ma'am. Sige po. Punta kay Odette, ayusin po namin. Para yung plane ticket nyo, agad nakikinig na po si Shane, inaayos na po yung plane ticket nyo, okay? Ako, bigyan nyo lang po pala mga pangalan para yun po.
Opo.
Alam ko, Philippine Airlines yung may flight doon eh.
Ayusin na po namin, sir. Opo.
Sige, sige. Thank you, ma'am, Ma'am Risa.
Thank you po. Kamayan daw po kayo, sir.
Ay, sige po, ma'am. Sige, ma'am.
God bless na lang.
Ay, sige po, ma'am. Thank you.
Maraming maraming salamat.
Walang anuman po. Salamat po sa tiwala. Thank you po.
Thank you po.
Sige po. Ayun. Incidentally, nafe-feel ko, nafe-feel niya because ang mami ko po ay may taning na rin and natutuwa naman po ako talagang merong Diyos dahil ini-stretch niya yung buhay ng mom ko. Hanggang ngayon, my mom is hanging on sa St. Luke's Hospital. At nagbigay ng taning yung doktor nung a couple of weeks ago, sabi 3 days na lang, and then sabi 2 days na lang. At para milagro, at talagang na-stretch and natutuwa ako dahil yung mga dasal namin narinig. Ang aming lang dasal, huwag na sanang pahirapan. And he's not suffering, although talagang ando na, darating na yon. And he's 98, magna 98. And explain ng doktor yung sitwasyon at tanggap na namin, masama man sa loob namin, pero kung yun talagang bigay ng Diyos, kaya naunawaan ko siya. May taning na rin yung buhay po ng mami ko. Days na lang siguro ang hinihintay. At yun na po ang sinabi ng doktor. But we keep praying. Hindi namin pinipray na humaba pa because wala na talaga. Ang pinipray na lang namin na kung dumating man yung time, huwag na siyang pahirapan. Yun na yung pray namin lahat magkakapatid. Nandito lahat ng kapatid ko. Magkasama-sama na kami dito. At nag-usap-usap kami and nagpe-prepare kami. Kaya nung naiyak siya, halos maiyak din ako dahil nafe-feel ko yung nafe-feel niya.